Kamusta mga ka-food lover? Hating gabi na naman at ang sarap mag-food trip, no? Bisitahin natin muli ang pinipilahan at binabalik-balik ang Arozcaldo sa bayan ng Baliwag. At nandito nga tayo ngayon sa Minda's Lugaw Arozcaldo. Na sa murang halaga ay siguradong masasarapan ka at bubusugin ka. <laughs> Ano pa hinihintay nyo mga ka-food lover? Eh simulan na natin to! Located nga pala sila dito sa Dr. Gonzales Street, Barangay Poblacion, Baliwag, Bulacan. Pansamantala muna silang nakapwesto dito habang under renovation ang Baliwag Public Market. Napakadaling hanapin mga ka-food lover dahil tapat lang sila ng Super 8 at lumang munisipyo ng Baliwag. Pero kahit saan man malipat ng pwesto ang Minda's Lugaw Arozcaldo ay siguradong hahanap-hanapin mo ang mga pagkain nila dito. Open nga pala sila dito 7 PM to 3 AM. Kaya naman kung nagke-crave ka sa gabi o madaling araw ay saktong-sakto masasatisfy ka dito. Nasa halagang 35 pesos mga ka-food lover ay matitikman nyo na ang mainit, malasa, masarap at malinamnam na Arozcaldo dito. Ikaw na ang magsasabi kung anong part ng chicken ang gusto mo. <laughs> Kumpleto rekado sila dito mga ka-food lover dahil hindi mawawala ang mga pampalasa gaya ng onion leeks, paminta, patis, kalamansi at ang nagliliyab na chili oil. <laughs> At eto nga po ang menu nila. Sobrang daming choices mga ka-food lover. Nasulit ang sarap at presyong pangmasa. Meron din sila ditong lugaw dugo at lugaw egg. At pwede rin kayong umorder ng sarili nyong combos na siguradong pasok na pasok sa budget at hindi masakit sa bulsa. Kaya naman talagang mas pinagbubuti pa nila ang pagluluto nito kahit simula pa noong 2014. Malasa at malambot ang manok nila dito dahil sinasangkutsa nila itong mabuti upang mas manuot pa at mas sumarap pa ang lasa nito. Malutong at bagong lutong toge naman ang masarap nitong kapares. Mura na, malaki pa! Masarap ang toge nila dito dahil ginisa nilang mabuti ang mga gulay kaya naman malasa at malinamnam din ang toge nila dito. Kain lang ng kain, subo lang na subo. <laughs> Kaya naman talagang dinarayo at binabalik-balikan sila ng mga suki nila dito. Araw-araw nga ay nauubos ang mga paninda nila at taob talaga ang kaldero ng Minda's Lugaw Arozcaldo. Hindi nakakasawang balikan, lalo na kung ganitong kasasarap na pagkain ang matitikman mo na talagang legit at sumasabog ang sarap. Ikaw ka food lover, nasubukan mo na ba ang mainit, masarap at malinamnam na mga pagkain sa Minda's Lugaw Arozcaldo? Aba, eh kung hindi pa, ay huwag na kayong magdalawang isip. Sugod na! Maraming salamat po sa muling pagsama sa amin. Maraming salamat po sa inyong suporta. Huwag niyo kaming kalimutang i-follow. Hanggang sa muli mga ka-food lover. Paalam!